Eto, Professor, no, may umiikot sa Senado ng di umanong resolusyon para i-dismiss ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kung sakaling matuloy ho ito, no, naayon ho ba ito sa konstitusyon yung gagawin nilang de facto dismissal?
Hindi ito naaayon sa Constitution. Walang sinasabi or binabanggit ang ating Constitution patungkol sa dismissal ng articles of impeachment na na-surrender or na-transmit na sa Senate. No? So, ang kapangyarihan at ang susunod na proseso ay isang paglilitis na didesisyonan ng Senado. Kung meron mang dismissal, yung dismissal na iyon ay magaganap kapag inacquit ang isang nasasakdal sa impeachment.
Alright, Professor, kasi sinasabi nila for lack of material time, etc. So matatapos na yung 19 Congress, no, sa susunod na linggo nang hindi natin nakikita na nagkakaroon ng impeachment trial. So ang tanong ng bayan, maaari bang tumawid ang impeachment ni VP Sara sa 20th Congress? So maituturing ho ba na parang continuing body ang Senado para dito sa impeachment na ito?
Right. Continuing body talaga ang Senado, lalong-lalo na kung titingnan natin yung kanyang struktura na staggered or may 12 na nananatili sa midterm election based on their terms, no? So, meron tayong mga pronouncements from the Supreme Court na hindi siya continuing body, but ang konteksto nun ay yung legislative work or legislative investigations na may implications doon sa pag-hold or pag-detain ng isang tao na na-cite in contempt. But outside of that, particularly for special tasks tulad ng impeachment at yung nakita natin sa Pimentel na canvassing, they continue to perform those tasks outside of the legislative calendar without having or nitpicking between which types of Congresses. Lalong-lalo na dahil sa Constitution naman, pagdating sa impeachment in particular, wala naman siyang sinasabi about 19th, 20th, whatever Congress. Ang sinasabi ng Constitution ay Senado bilang institusyon ang maglilitis at magdedesisyon. And so I think hindi insurmountable yung magpapalit ng Kongreso.